Good morning, Joel, uli.
Good morning ulit, Susan. Sinasabi nila yung Compostela Valley uh, was an accident waiting to happen, tragedy waiting to happen.
Mm. Kasi ako, sabi ko sa'yo, nakita ko yung mapa niyan eh.
Dahil
Parang, <laughs> parang kapiranggot na kapiranggot lang, kapiraso lang ang pwedeng-pwedeng tirhan na safe sa lugar na dahil parang kalahati flood prone, kalahati landslide.
wala doon. Uh, sa lugar na yan, ano? Mm. Diyos ko po.
O, di ba? Parang permanent permanent damage, permanent danger zone na yon dahil syempre pag may umul- pag bumagyo, di ba?
Sa, sa kalulugar. Permanent danger zone. Yan, yan, oo.
Pag uh, may mm.
Mm, wala na raw, wala na raw puno. May puno man, puno na saging, ah, nandun. Oh.
Oo, oo. Ito nga, di ba?
Tapos uh, sira daw ng ano, sinira daw ng illegal mining.
Pinag-uusapan natin kanina parang ano yung ano yung bundok na bumaba.
Oo, ang bundok nasa baba na.
Bundok na bumaba na, ganyan, oo.
Pinatag na. Oo.
Nako, eh, may walumpu porsyento raw ng nalalabing illegal mining hotspot sa bansa ang nasa mga lugar na pinakamalaki ang pinsalang tinamo mula sa Bagyong Pablo.
Patay tayo dyan!
Mm-mm.
Ito pa, ayon ayon kay M G B D N R Director Leo Jasareno, lahat ng munisipyo sa buong Pilipinas ay meron ng mga geohazard maps at alam na rin, alam na rin ng mga L G Us ang mga danger zone sa kanilang mga lugar at mga possible relocation site. Palaisipan pa rin kung paano nakalusot sa mga otoridad ang panganib sa illegal mining hotspots.
At para naman uh, makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakausap natin si Miss Bo Bangkongis.
Bakongis, yan.
Bacongis, ang Philippine Program Manager ng Greenpeace Southeast Asia.
Uh.
Magandang umaga, Bo.
Magandang umaga.
Hi, Bo.
Welcome again. Yan, siyempre, nako, nakita mo naman siguro kung gaano yung, uh,
<laughs>
Mm-hmm.
yung uh, pinsala doon sa, well, especially sa Compostela Valley and Davao Oriental, ano?
Compostela Valley, Davao Oriental.
Ano yung, anong, ano nyo doon?
Ano man profile ninyo?
Ano?
Profile ninyo sa lugar na yan?
Well, um, yung Compostela Valley, well, naturally valley siya. So, natural
Mm.
Mm-hmm.
catchment dapat siya, ano?
Kaya valley nga, eh, no?
So, tapos pinapalibutan ng bundok.
Mm-hmm.
Bundok, plus,
Ngayon, um, dahil alam natin na nandito na tayo sa age ng freak weather,
mm,
Yan.
uh, nadagdagan yung problema, yung, yung um, hazards nadagdagan.
climate change.
So, nag-increase yung hazard. So, ngayon, meron tayong mga tao na nandun sa mga, alam na, in-identify na ito ng D N R na hazard area ito.
Oo, oo, oo. Mm.
Um, nadagdagan yung hazard dahil uh, eto nga, meron tayong mga bagyo na ganito.
Alam mo, Bo, just recently, siguro mga two years ago, San, uh, I was in Davao, no?
Mm. Mm.
Uh, doon sa Samal Island.
Sa Samal, oo.
At sinasabi ko, sa Samal, at, at sinasabi nila doon, hindi kami dinadaanan ng bagyo dito eh.
Mm, mm, mm.
Oo, oo. Oo.
Mm.
Never daw silang dinaanan ng bagyo doon for ilang dekada na.
Oo, oo.
Pero now that, it, well, it's climate change,
Totoo yan. Totoo yan. Kasi even ako,
Binabagyo na sila?
binabagyo na sila ngayon, no?
tu- tumira din ako sa, sa taga Mindanao ako eh.
Mm.
Mm.
At tumira ako sa Davao ng ilang taon din. Eh, and, and hindi nga bago sa amin yung, yung panahon na ganon.
Mm. Mm, mm.
Tapos dagdagan mo ng um, vulnerabilities ng, ng communities dahil
Yes, oo. Uh, uh.
Mm.
sa mga illegal mining at saka illegal logging activities.
Oo, yung, yung topog, topography nga mismo eh, talagang delikado na.
Topografiya, oo.
Dagdagan mo pa na illegal, eh, lalo naging delikado.
Mm-mm.
So yung mga ganun, parang hindi na talaga ideal na tirhanan ng buo para makaiwas ka na uli sa mga ganitong panibagong pinsala.
Mm-mm. Well, dun sa narinig ko sa D N R, sinasabi nila na dapat um, wala, dahil danger zone siya,
No. Oo, <laughs> danger
Mm.
hindi dapat uh, tinitirhan ng mga tao.
zone nga. Eh.
Dapat inaalis sila doon sa lugar na yon.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Parang ayun na nga, eh, lalo na kung permanent.
Yes, Permanent danger zone.
Permanent danger zone. So talagang,
So, kung permanent danger zone ang lugar mo, wala kang evacuation center na <laughs> pwedeng pagdala ng mga tao doon, ano?
oo, lalabas ka talaga.
Ah?
Ito, di ba, ito, nakita na ngayon dahil napasok na yung Barangay Andap.
Mm.
Di ba yung Barangay Andap, yun yung may pinakamaraming bilang ng namatay.
Namatay, no?
Oo, dahil yun yung parang merong evacuation center doon eh.
Ito yung evacuation center na niragasa ng putik, no?
Mm-mm, mm-mm, mm, ito.
At pati yung mga militar, yung mga rescuers ay na, nadali, na, na, na disgrasya, no?
Na, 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 ano, na disgrasya din yung mga sundalo. Ano ba ang mainam na batas para rito, Bo?
Grabe.
<laughs> Sa mga ganyan.
Well,
Well, after nitong nangyari na to, ayan, nakita na kung gaano yung extent ng damage, di ba?
What can we do? Yeah.
Nakita na kung ano yung talaga yung mga delikado. Ito ba yung tamang pagkakataon na huwag na silang ipabalik dyan? Yung talagang i-relocate mo na sila talaga?
Mm-hmm.
kailangan silang i-relocate sa maayos na lugar na hindi, ah, hindi naman, alam natin kasi itong lugar na to, kung danger zone siya, bakit mo siya ilalagay doon?
Mm-mm. Oo.
So, kailangan i-relocate sila sa mas safe na lugar and then kailangan mong i-rehabilitate yung ecosystems nila.
Mm.
Mm-hmm.
Ang problema, Bo, paano, pagka nirelocate mo yan, wala nang magmimina ng illegal dyan.
Wala na mga mag-ano, yung, yung sa illegal logging, di ba?
<laughs> Illegal logging din, oh.
Oo, oo.
Naubos na raw ang puno dyan. Wala daw illegal logging dyan dahil wala nang araw puno.
Wala nang puno.
Yun ang sinasabi
Mm.
Well, malungkot na statement yan,
ni Governor, ano ah?
Yes.
galing pa sa isang government official.
Mm.
Um, imbes na ayusin natin yung ating kalikasan para hindi, para lalo tayong maprotektahan kung merong mga panganib na dulot ng um, ganitong klaseng um, extreme weather events,
Mm-mm.
Mm.
um, dapat inaayos natin, no, <laughs> yung ating kapaligiran.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kahapon, kausap ko si Usec Benito Ramos. Sabi niya, i-reassess namin yung, ano, yung uh, sistema kung paano natin haharapin ulit ang ganitong klase ng uh, mga pagsubok.
Oo, si Yusek. Oo, oo.
Ano sinasabi lang, kung kinakailangan daw bitbitin, na sinabi na natin nung araw kay Sendong, no, na you know,
Bitbitin na talaga. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm-mm.
kinakailangan bitbitin, bibitbitin na natin.
Mm-mm.
Kaya tingnan mo nangyari ngayon doon sa Cagayan de Oro. Wala.
Mm.
May, may bumaha, zero casualty sila ngayon.
Tignan mo, oh, wala, zero casualty sa Cagayan de Oro.
Oo, yun, yun din yung na,
Oo.
Natuto na sila eh, no?
oh, yun nga yung observation din namin eh, kasi may
Mm.
Mm.
katrabaho din kami sa Iligan.
Mm.
At yun nga yung sinasabi nila na um, kaya sila mahina yung, well, walang casualty dahil two days before, nag-evacuate na yung mga tao.
Mm. Kasi talaga nakinig sila sa
Nag-evacuate na, alam na.
Nakikinig yung mga tao.
advisory. So ito, di ba talaga ito naman eh, sa tingin ho natin dahil bo, di ba climate change.
<laughs>
So sabi nga ang ang, ang abnormal ngayon na na bagyo eh ito na yung bagong normal.
Mm-mm.
So ibig sabihin palala ng palala, the more na dapat talaga eh mas pinag-iibayo yung paghahanda
Yes, yes.
Mm-mm.
sa mga lugar na ganyan na tinatawag na may mga uh, permanent danger zone.
Mm-mm. Mm. At alam natin isang malaking contribution, contributing factor doon sa global warming ay yung pagpuputol natin ng mga puno.
Mm-mm. Eh wala nang puputulin, no?
Ayan. Wala nang puputulin dun eh.
Lalo ngayon eh, sabi ko nga, nung nakita ko, wala na.
Oo.
Lalo nang nawala ng puno. Kahit maliliit na puno, eh, tinangay na rin eh, di ba? So, parang na-flat na yung ano eh, na-flat na yung bundok eh.
Totoo. Kaya lang with the new system, yung binabalak ng N D R R M C, may mga considerations na uh, sinasabi si, si Usec Ramos, sinasabi niya eh, Baka naman mas masampahan kami ng kaso ng uh, human rights, ano ha?
Mm. Sasabihin, di- inano mo sila, yung parang in-uproot mo sila from, sasabihin siya, baka ang dahilan dyan ng mga tao.
Oh, binitbit mo sila. Oo.
Paano yung kabuhayan namin, livelihood namin, di ba?
Yes.
Yun ang...
What do you suggest with the new system, uh, Bo?
Oo.
Anong uh, tingin mo para ma-minimize at least yung loss of lives?
Well, I think uh, kailangan hanapan natin ng maayos na lugar. At saka ang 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 ano naman diyan challenge, paano natin paano sila makahanap ng kabuhayan nila, yung paano sila mabuhay ng maayos.
Kabuhayan. Mm. Mm, mm, mm.
So, alam naman natin na kung may choice sila um, ng mas ligtas, hindi sila pupunta dyan.
Na umalis. Oo.
Pero wala silang choice sa ngayon.
Oo, okay. Mm, mm.
So, kailangan natin yung, yung development na green yung
Mm-hmm.
Mm, mm, mm.
perspective, ano?
Mm-hmm.
Um, na hindi nakakasira ng kalikasan at na nabubuhay yung ating mga kababayan, may maayos na kabuhayan.
Mm, siyempre, yun naman talaga ang unang-unang konsiderasyon mo talaga dapat doon na kung tatanggalin mo siya doon sa lugar kung saan siya mayroong kabuhayan, bay doon sa paglilipatan mo, dapat
Mm-mm.
Tama.
may kabuhayan siya.
May kabuhayan din.
So, papa, yun yung isang malaking challenge siguro dito sa, well, sa national government, sa local government mismo, di ba?
Consideration, no? Mm.
Paano? Para kasi ano yun eh, para hindi ka rin mahirapan na uh, kumbinsihin sila na umalis
Mm.
Mm-mm.
na ho kayo dito dahil ito ay permanent danger zone.
Totoo yan. Oo. Kaya lang, uh, just to give them a brief picture, no? Uh, itong lugar na ito ng New Bataan, gaano katagal ba, paano, pa, kung, uh, gaano katagal natin bago ito maibalik sa dati at ma-rehabilitate yan?
After this, itong damage nitong si Pablo.
Yes. Ilang taon ba natin uh, tataniman ng puno yan? Ilang taon natin bago uh, mapakinabangan yung mga puno?
Oo nga. Medyo, medyo mahaba. Baka generations ang
Mahaba.
Oo.
abutin natin, ano?
Ay, nako. Come on.
Mm-mm.
Pero ang, prob- ang problema natin, isang generation, kaya nating wasakin yung ating
Mm-mm.
Tama, oo.
environment. Ngayon, generations bago mag-recover yung ating, um, ano, eh yung gubat, ilang taon mong patutubuin yan, yung mga puno, mga singkwenta, isang daan taon.
Mm-mm. Yung mga puno. Oo, oo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ito yung matitibay na puno.
Bago ka, mm-mm.
Kasi kung mga puno, mga kamote lang, Joel, kamatis, madaling patubuin yun eh.
Madali lang eh.
Yung mga punong talaga makakatulong sa
Madali tubuan. Ito talaga yung malalaki yung mga
Oo, yung,
environment, eh, di ba?
ugat, ano?
Mm-mm.
oh, yung, yung importante yung mga puno dahil um, sila yung nag-a-absorb ng tubig, ano?
Mm-hmm.
Mm-mm.
So,
What do you think of the total log ban of the government?
well,
Uh,
Mm-mm.
sang-ayon naman ang Greenpeace dun sa Total Log Ban, ano?
uh,
Um, uh, kasi sa ngayon, yun yung kailangan para mapanatili natin yung kaligtasan ng ating kalikasan.
Mm-mm.
natusunod ba yon? Total log ban?
Ah, sa palagay ko, hindi. Obviously, hindi.
Mm. <laughs> Oo, pati nga yung mining eh, di ba?
<laughs>
Ito, ang saklap nito, merong, merong illegal logging, may illegal mining, di ba?
<laughs> mm.
Parang, tapos flood prone, tapos landslide, parang pinagsama-sama na eh, no?
Mm.
Mm-mm.
Grabe, oh.
Ako naman, talagang nagtataka lang din ako dahil ako, Joel, nung bago pa dumating maglandfall si Bagyong Pablo, na, eh, balik-balik ako, N D R M C, Pag-asa, ang mga pagtaga-pag-asa mismo na, na talagang sila mismo makikita mo na nag-aalala sila sa lakas ng bagyo.
Andun ka na, naka-standby ka na nga doon eh, di ba? Mm. Kaalala. Ah.
Sabi ko nga, eh bakit ba? Kasi parang ang dami nang dumaang malakas na bagyo. Kasi ito, malakas na bagyo talaga at magla-landfall.
Mm,
Yun yun. O, so ang N D R R M C naman, ganun din. Na parang ang ano nila, may mga, sa, ay, mga kabayan natin dyan, makinig ho kayo, kailangan lumikas na kayo. So kaya talagang, kaya nashock din ako nung nakita ko yung bilang ng mga namatay
Yes. Uh,
Mm.
na ganun kadami.
mukhang may pagkukulang ang L G Us, no?
Well,
Bong?
Mm-mm.
<laughs> baka, oo.
Well.
Mm-mm, Uh, may, kasi may mga
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
sinasabi na ano eh, ilang beses na rin daw sila nakaranas na naglandfall yung bagyo, parang hindi naman daw sila napinsala.
Tsaka saan alam nila na danger zone yung mga lugar nila?
Mm-mm, mm-mm. Ang hindi lang na, si, ang, sino bang hindi nakakaalam na danger zone yun?
Hindi pa tinatanggal yung mga tao, di ba?
Oo.
<laughs>
Oo. <laughs> Baka bigyan, gusto ko pang bigyan ng, ng ano eh, gusto ko pang bigyan ng benefit of the doubt yung mga residente.
Ay, nako. Of the doubt.
Pero I mean the local government itself, alam nila dahil may mga geohazard map eh, di ba?
Uh, nandun na eh, pinadala na ng uh, Mines and Geosciences Bureau eh.
Mm. Mm-mm, di ba sabi nga ni Director Jasareno, eh talaga na, alam na ng mga local government units yan.
Mm.